Ano to? Tingnan nyo, oh, yung mga tao may bit-bit na mamahaling streamers. Prime Minister Duterte daw ang gusto nila. At ito ang kanilang isinigaw sa pagdalo nila sa Anti-Charter Change Rally sa Tagum City, Davao del Norte noong Abril fourteen, twenty twenty-four. Ang di nila alam, magkakaroon lamang ng posisyong Prime Minister kung babaguhin ang saligang batas. Hindi nila alam na magkakaroon lamang ng isang Prime Minister, Rodrigo Duterte, kung magkakaroon ng Chacha. At doon pa talaga sila nanawagan na magkaroon ng Prime Minister Duterte sa anti-Chacha rally. Sala sa init, sala sa lamig. Ayaw namin ng Chacha, pero teka, gusto pala namin mag-Chacha. Kawawang mga Pilipino. Nililito na at parang niloloko sila ng ating mga politiko.